Gabi po sa inyo lahat. Pwede po bang sabihin nyo sa iyong katabi na miss kita? Sige nga ho. Yan, no? Totoo naman ho yun, no? Nakakamiss ho ang simbahang ito. At nakita ko yung mga ilang mga kakilala, pero halos marami na po ang mga bago din. At marami na rin mga pagbabago. Pero yung mga upuan nila, same pa rin. Ano? Joke lang ho, no? Mga kapatid, nung mga nakaraang buwan ay tinext ako at tinawagan ng ating butihing kura paroko at sabi niya sa akin, ah, Kura, iniimbitahan ka namin para sa aming nalalapit na forty years na anibersaryo ng pagpuputong ng korona sa ating mahal na patron, ang Birhen ng Peñafrancia. Sabi niya sa akin, baka pwede po kayo. Sabi ko, sure, why not, no? Kaya nandito po ako ngayon, nagpapasalamat lalo sa inyong kura paroko sapagkat naimbitan po ako sa pagdiriwang na ito. At kayong lahat po nandito, nakakatuwa. Sabi ko nga kanina, nung makita ko kayo, sabi ko, linggo ba ngayon? Kasi usually, kapag may mga anibersaryo tayo noon o kaya mga nobinaryo, hindi halos mapuno yung ating simbahan. Pero ngayon po, kitang-kita natin, punong-puno at lumalago ng pananampalataya. Kaya palakpakan natin ang ating Panginoon. At sabi niya sa akin, ah, Father, yung magiging tema natin sa unang araw ng nobinaryo ay ang mahal na Birhen bilang reyna ng mga may kapansanan. Kasi tamang-tama, yun ay sa aking ministry. Kaya nandito rin ho, may mga ta- kapatid tayo na may kapansanan and also may mga volunteers tayo from the ministry. Palakpakan naman natin sila na nandirito, no? So habang pinagninilayan ko po yung ating tema na si Maria, ang mahal na Birhen ng Peñafrancia, ay reyna ng mga may kapansanan, biglang pumasok sa aking isip ang isang karanasan. Matagal na matagal na ho, no? Na kung saan ay nung magpunta ko ng Peñafrancia sa Salamanca, no? Alam niyo ho yan, na kung saan ay nagdala tayo ng kanyang damit, no? Doon po sa kanyang uh, parang monasteryo, sa may altar, ay meron pong isang painting. Isang painting nagdidepict na kung saan may limang lalaki na kung saan ay nakita ang mahal na Birhen. At ang isa doon ay si Simon Vela. At yung apat na yon, mga kapatid, ay dalawa sila, parehas ang mga apelyido nila, no? Sanchez and I forgot yung isa pa, no? And then, Nung makmit ko yung pinaka-kura paroko doon, which is, I think, Espanyol siya of course, no? Di marunong mag-English, inexplain niya yun sa akin kahit papaano, no? At sinabi niya na itong apat na ito, aside from Simon Vela, yung tatlo doon ay may kapansanan. Yung isa ay bingi, hindi siya nakakarinig. Pero nung makita nilang mahal na Birhen, nakarinig itong taong bingi. At yung pangalawa naman ay may defect yung kanyang eye. Kaya blurred yung kanyang vision. Pero nung magpakita ang mahal na Birhen, siya'y gumaling. At yung isa ay siya naman, yung kanyang daliri ay medyo hindi niya maituwid, no? So talagang crippled yung kanyang finger. Pero nung makita niya yung mahal na Birhen, siya'y gumaling. At yung pang-apat ay masakit yung tiyan. Ayan, no? At gumaling din. Well, of course, si Simon Vela, syempre ho, di ba, nagdig sila, nahulugan sila ng mga bato, medyo duguan din yung kanyang ulo, pero gumaling din. So makikita kaagad natin, mga kapatid, na yung unang pinagaling ng mahal na Birhen ay yung mga taong may kapansanan. At yun ay nasa puso ng mahal na Birhen. Siguro mga kapatid, kung naalala nyo, no, nung meron tayong painting ngayon dun sa taas, dito ho, no, ay yung una hong painting, yung po ang dinidepict doon, no? Kung paano nakuha ng apat na to, ng limang itong lalaki, ang ating mahal na Birhen. Kasi yun po ang history from Salamanca kung saan nanggaling yung ating pagdidebosyon. Pero mga kapatid, habang pinagninilayan ko ho, ito isang pisikal na pagpapagaling. Pero mga kapatid, ang mahal na Birhen ay hindi lang para sa pisikal na pagpapagaling. Halimbawa, sa may kapansanan. Pero mas maganda, tukuyin natin ano ba yung naging daan para itong si Simon Vela ay mapunta sa mahal na Birhen at hanapin ang mahal na Birhen. Mga kapatid, si Simon Vela ho, nung una, ang pangalan niya ay si Simon Roland. Hindi pa siya Vela, no? Pero nung siya'y bata pa, nakarinig siya ng tinig mula sa Birhen. Anong sabi sa kanya? Ang sabi sa kanya, Simon, vela y no duermas. Vela y no duermas. Ang gustong sabihin noon, vela ay stay, uh, sabi, gusto sabihin ng vela ay stay awake. At yung duermas, it means do not sleep.
Yun ho ang panawagan sa kanya. Kaya paulit-ulit, yun ang sinasabi ng mahal na Birhen sa kanya. Sabi sa kanya, stay awake. Do not sleep hanggang mahanap niya ang mahal na Birhen. Mga kapatid, ano kaya gustong sabihin ng vela? Kung sabihin, mga kapatid, ng vela, dapat stay awake tayo. At higit sa lahat, meron tayong presensya para sa mga may kapansanan. Kung nakikita niyo ho, ilang taon na ho ako sa ministry, ang mga taong may kapansanan, ang unang kailangan nila ay presensya. Be present to them. Don't ignore them. Kung sabihin, recognize them. And I think, mga kapatid, yun din ho ang binigay ng ating mahal na Birhen kay Simon Vela. Kaya nga ho, no, yung kanyang pangalan na Roland Apelyido, pinalitan, ginawang Simon Vela. Kasi nga, siya'y gising na gising sa paghahanap sa mahal na Birhen, at nung makita niyang mahal na presensya ng mahal na Birhen, doon niya na-recognize ang ating mahal na ina. Mga kapatid, ang ating mahal na ina ay nirecognize niya itong mga taong may kapansanan, yung tatlo na iyon. Pinagaling niya. Nasa puso niya. And I think, mga kapatid, mahalaga sila. Kaya di ba sa ebanghelyo ho natin ngayon, no, nakita natin, merong isang, isang shepherd na merong hundred sheep. Nawala yung isa. Meron naman siyang ninety-nine. Pero hinanap pa rin niya yung isa kasi mahalaga iyon. Ganon din ho ang mahal na ina. Lahat tayo mahalaga sa kanya. May kapansanan ka man o wala, ikaw ay may taong buhay para sa ating mahal na Birhen. Kaya siguro, mga kapatid, yun ang unang hiningi sa atin. Magkaroon ng presensya ang mga taong may kapansanan. Kaya nga sabi sa akin ni Father Herbert, Father, may ministry na po kami para sa mga taong may kapansanan. Kasi ho, kailangan hanapin niyo ho sila. Kasi sila ho, sometimes, meron na ho silang takot. Natatakot sila sa atin kasi ang tingin nila pag sila ay may sakit. Kaya hanggang doon na lang sila sa bahay. Minsan sabi, sasabihin pa ng mga magulang, huwag ka na lang lalabas, pagtatawanan ka lang. Kaya kailangan hanapin sila. Yung presensya nyo, malaking bagay sa kanila. Later on, meron kayo ditong sign language mass, magandang bagay ho iyon, na nagpapakita na kayo ay may presensya sa Kanya. Pangalawa, mga kapatid, hindi lang presensya, of course. Kailangan po merong compassion.
Kung makikita ho natin, ang sabi ng mahal na Birhen kay Simon Vela ay, no duermas. Huwag kayong, huwag kang matutulog. Sana ganun din ho tayo. Huwag tayong matutulog sa pagtulong sa kanila. Because compassion comes from the two words, compassion. It means to suffer with. Kung may maibibigay ho kayo sa kanila, malaking bagay ho iyan. Kaya tamang-tama, di ba? Meron kayong hapag. Naalala nyo rin noon nung time natin, kapag gift-giving, hindi rin ho sila nawawala. Iniiba-iba natin, may kapansanan, may edad, o kaya bata, pinagsasama-sama. Yun po isang act ng pagtulong natin sa kanila. Yun ay isang pamamaraan ng pagbibigay natin ng compassion sa kanila. At ang mahal na Birhen, yun po ang ibinigay kay Simon Vela. Kaya mga kapatid, sa unang gabi po na to, ang puso ko po'y nagagalak sapagkat muli po ako nakakabalik sa tahanang ito. Maraming alaala, maraming magagandang alaala, marami ding mga bagay-bagay na binaon ko para ako ay maging isang mabuting pari. At naalala ko mga kapatid, yung last na misa ko dito, yung po yung time na ako'y gumaling mula sa aking pagkakaroon ng sakit. At ako'y nagpapasalamat sa mahal na ina dahil naging daan siya para ako'y tuwirang gumaling sa aking sakit. Mga kapatid, nandito palagi ang mahal na ina. Hindi niya tayo iniiwan sapagkat ang presensya niya palagi nating nararamdaman. Pero hindi lang presensya, yung biyayang ipinagkakaloob sa atin na sana'y may bahagi din natin. Kaya sana po sa gabing ito, ang ating mahal na ina ay reyna ng may makapansanan. Huwag nating kakalimutan yung mga salita mula sa Birhen na ibinigay kay Simon Vela, no? Vela y no duermas. Stay awake and do not sleep. Sana ho, buhay na buhay tayo para sa kanila. Huwag din tayong matutulog, huwag tayong mapapagod sa pagtulong sa mga may kapansanan. Amen. Magsitayo.